Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog tayo mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ng mga bagay na dapat mo nang ihinto bago pa tuluyang maubos ang pagmamahal ng lalaki sa iyo. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na dapat mo nang ihinto bago pa maubos ang pagmamahal ng lalaki sa iyo is ang panloloko mo sa kanya. O pumasok sa niya ng unang bagay dapat mo nang ihinto. Diba? Eh, baka sabihin ng iba, inspired. Hindi ako nag-cheat. Hindi ako naloloko sa asawa ko, sa boyfriend ko. Alam nyo, ang panloloko, hindi lang naman dun eh. Sa maraming bagay. Marami na nagpa-coaching sa akin na sila ay talaga namang hiniwalayan o iniwan ng partner nila dahil sila ay niloko nila ito. Yung iba dahil sa pera. Nangutang ng hindi alam ng asawa. Diba? Nabaon sila sa utang dahil sa yung babae nagdilihim na palihim na nangungutang sa iba. Nanghihiram ng pera na hindi kinakausap ang mister niya. Hmm. Yung iba naman, sabihin natin uh, yung nasa abroad yung lalaki, nasa ibang bansa yung lalaki, hindi sinasabi ng misis na kinukulang na pala sila. Napapabayaan na yung anak, hindi nakapag-aral dahil sa bisyo at iba pang klase ng panloloko. At syempre naman, yung panloloko na may iba ka, na may iba kang partner pa, may kabit ka. Diba? Itigil nyo na yung mga lahat ng bagay na yan upang ang isang lalaki hindi maubos ang pagmamahal sa'yo. Oo, aaminin ko, may ibang lalaki na martir din. May ibang lalaki na marupok din. Kahit lalaki yan, kahit lalaki kami, may damdamin pa rin kami na marunong masaktan, na marunong magmahal, na marunong magtiis, na marunong magpatawad. Pero huwag mong sasagarin sapagkat lahat ng tao ay may hangganan at ang bawat bagay ay may limitasyon. Ka-inspired, gumising ka sa mga ginagawa mong mali. Maging tapat ka sa boyfriend mo, maging tapat ka sa asawa mo. Yan ang unang bagay na dapat mong tandaan. <clears throat> At yan ang isang bagay na dapat mo nang ihinto upang di maubos ang pagmamahal ng lalaki sa iyo, sapagkat nasa huli palagi ang pagsisisi. At ang pangalawang bagay na dapat mo nang ihinto para hindi maubos ang pagmamahal ng lalaki sa iyo is ang pagiging napakaselosa. Ng pangalawang bagay na dapat mo nang ihinto. Yung pagiging napakaselosa. Alam nyo, ah, uh, normal naman talaga sa tao na nagmamahal yung magselos eh. Babae man o lalaki, pag ikaw ay nagmamahal, kapag ikaw ay umiibig, at may nararamdaman sa isang tao, minsan nagsiselos ka talaga. Dahil sa totoo lang, minsan makasarili din ang isang taong umiibig. Kapag gusto niya, siya lang. Siya lang ang iniibig ng lalaki, siya lang ang iniibig ng babae, silang dalawa lang ang nagmamahalan at walang kahati pa. Walang kahati, walang iba. Eh, minsan okay din yung selos dahil nakakakilig yun. Isipin mo, nagsiselos yung partner mo sa'yo kasi mahal ka niya. Magtaka ka, malungkot ka, matakot ka pag yung partner mo hindi na nagsiselos. Ang ibig sabihin lang nun, wala na siyang nararamdaman sa'yo, wala siyang pakialam sa'yo, hindi ka na niya mahal. Pero, kaya siya nagsiselos dahil mahal ka niya. Ang problema, eto na, yung iba, sobrang selosa, sobrang seloso. Nakakamatay yan. Yung selos, matindi yan. Alam niya yan. Kaya pigilan yung emosyon nyo. Eh, ka-inspired, ang hirap pigilan eh. Eh, ka-inspired, masisisi mo ba kami? Sobrang napakaselos eh. O sige, huwag mong gamitin ang utak mo. Gamitin mo, pairalin mo yung emosyon mo. Para baka may magawa kang isang bagay na pagsisisihan mo habang buhay. Diba? Gusto mo yan? Magsisi ka habang buhay? Paano pag may anak ka? Paano pag may umasa, umasa yung pamilya mo? Paano pag yung may mga nagmamahal sa'yo? Sarili mo lang iniisip mo. Makasarili ka kasi. Gamitin mo ang utak mo. Huwag puro puso. Huwag puro damdamin. Huwag kang masyadong selosa. May value ka, di ba? High value ka, di ba? Ganyan ba yung mga high value? Masyadong insecure? Ganyan ba yung mga high value? Sobrang selosa? Ang mga high value, yung mga babae na alam nila na may halaga sila, hindi masyadong selosa yan. Bakit? Hindi nga takot yan eh. Alam nila na marami pa rin dyan. Marami pa rin nakaabang sa kanila sapagkat alam nila na maganda sila. May value sila. Kaya maging ganun ka rin. At nakaka-turn off yan. Yung pagiging sobrang selosa. Akala mo okay yan? Akala mo ganun-ganun lang yan sa partner mo? Akala mo kasi di ka pa niya iniiwan? Hindi ka pa niya iniiwan. Kasi pinagtitiisan ka pa niya. Kasi umaasa siya na magbabago ka. Pero totoo, napaka-toxic mo na. Kaya tumigil ka. Bagay na dapat mong tandaan at magmuni-muni ka upang di mahuli ang lahat at hindi maubos ang pagmamahal at pag-ibig sa iyo ng partner mo lalaki ka-inspired. Kailan ka magsisisi? Kailan ka magbabago? Pag meron na siyang iba? Pag may iba na siyang ka-holding hands? Pag hindi na ikaw ang mahal niya? Pag may iba na siyang kinakasama? Pag may iba na siyang kayakap? Pag may iba na siyang hinahalikan at hindi na ikaw sapagkat iniwan ka na niya, sapagkat napakaselosa mo? Bagay na talaga naman ka-inspired. Dapat mong ihinto upang di maubos ang pagmamahal sa iyo ng isang lalaki.
At ang pangatlong bagay na dapat mong ihinto para hindi maubos ang pagmamahal sa iyo ng isang lalaki, ang palaging pambabastos mo sa kanya. Na pangatlo, yung binabastos mo yung partner mo. O ito, baka sabihin nyo, sa television lang to, sa movie, sa pelikula, sa ano lang, internet, ano nakikita. Yung tipong nasa barkada yung lalaki, yung mister nasa barkada. Ano man ang ginagawa, nagkakwentuhan, nagkakape, o sabihin natin umiinom, o sabihin natin uh, nag, nagkakasayahan, tapos biglang darating yung misis, yung asawa. Sa harap ng mga kaibigan, bubungangaan, ipapahiya, babastusin, magsasalita ng hindi maganda. Tama ba yun? Ang tama ay pauwiin mo muna ang asawa mo at doon kayo mag-usap sa bahay nyo. Magkaroon ka pa rin ng paggalang sa asawa mo sapagkat asawa mo yan. Eh, ka-inspired, nakakainis eh. Wala na nga kami makain, wala na nga kami ganito. Naggaganyan pa, nakatambay pa, ganito. Naunawaan kita. Pero di ba dapat sikapin mo pa rin gawin kung anong tama? Kaya mas lalong hindi kayo mag-ayos eh. Mas lalong hindi magbabago yan. Tandaan mo yan. At iba pa, yung iba pang pambabastos, ano pa halimbawa? Diba yung kunyari, nag-uusap kayo sa call, bilang papatayin mo bigla. Sa kung naman dahilan mo. Ah, sabi natin nasa trabaho siya, nasa, nasa, kunyari nag-aaral pa kayo, nasa eskwelahan siya, biglang susugurin mo, nanunugod ka. Dapat ikaw yung isabak sa ano eh, labanan eh. Masyado ka matapang eh. Ha? Ano pa? Yung mga iba't pang pambabastos pa. Alam mo yan. Lalo na sa mga nambabastos dyan sa boyfriend nyo. Binabastos mo boyfriend mo? Binabastos mo ang asawa mo? Maghintay ka. Iiwan ka niyan. Maghintay ka, maghahanap ng iba yan. Sige, huwag kang tumigil. Huwag kang huminto. Huwag mo itigil yan. Hanggat di siya napupuno sa'yo. Hanggat di siya sumasabog. Hanggat hindi ka pa niya ipinagpapalit sa iba. Huwag kang tumigil. Sige. Be consistent. Nang sa ganon, umiyak ka at pagsisi sa huli. Yan ang problema eh. Pinagsabihan mo na lahat. Alam niya kung anong tama. Ayaw pa rin magbago. Nambabastos pa rin ang asawa. Huwag kayong ganyan. Tapos kapag ikaw pinatulan, ang mali yung lalaki. Hindi laging lalaki may mali dito. Hindi laging kayong kakampihan ko. Sapagkat ka-inspired, alam ko yung iba sa inyo, eh may problema rin. May problema sa ugali at pakikisama sa partner. Kaya ikaw babae ka, huwag mong bastusin ang partner mo. Lalo na ang asawa mo. Matuto kang rumespeto sa kanya, pag-usapan ng problema, maging mahinahon, at talaga namang huwag magbastusan upang ang isang lalaki ay magbago. Dahil di magbabago yan kung magbabastusan kayo. Hindi magbabago yan kung hindi ka rin magbabago sa pang, pambabastos mo sa kanya.
Mag-usap ng mabuti. Makisama ng maayos. Bagay na dapat mong tandaan. Bagay na dapat mong itigil upang hindi maubos ang pag-ibig o pagmamahal o pagtingin sa'yo ng isang lalaki ka-inspired. At pang-apat na bagay ka-inspired na dapat mong ihinto para hindi maubos ang pagmamahal sa'yo ng isang lalaki is ang pagpapakita sa kanya na baliw na baliw ka sa kanya. Yan ang pang-apat ka-inspired. Yan na nga tayo eh. Yung pinapakita niyong sobrang baliw ka sa lalaki. Sobrang mahal na mahal na mahal mo siya at handa ka magpakatanga at isakripisyo at ibigay ang lahat para sa kanya. Kahit handa mong ibaba ang sarili mo, itaboy ang respeto sa sarili mo, kalimutan ang integridad mo, at mawalan ka ng moral sa sarili mo dahil lang sa pag-ibig mo sa kanya. Sapagkat baliw ka sa kanya at handa kang magabot, lagi mong pinapakita sa kanya yon. Kaya ngayon, binabaliwala ka niya. Hindi siya nagpaparamdam sa'yo, tinitiis ka, o kung hindi naman, binabastos ka. At hindi mo maramdaman, hindi mo maramdaman ang pag-ibig niya sa'yo. Bagay na totoo, sapagkat masyado mo siyang inispoil sa pagmamahal mo. Pinakita mong bigay todo ka sa kanya. Wala yung sinasabi sa inyo na magmahal ka lang ng sapat, magmahal ka lang ng tama. Huwag kang umibig ng sobra, sapagkat lahat ng sobra sa mundo, sa daigdig, ay masama. Lahat ng sobra ay hindi makakatulong at magreresulta ng hindi makakatulong sa iyong buhay. Ka-inspired. Lagi mong tandaan yan, magmahal ka lang ng sapat, magmahal ka lang ng sakto, magtira ka para sa sarili mo, huwag mong pakita sa partner mo na baliw ka sa kanya, dahil kapag pinakita mong baliw ka sa kanya, napakalaking validation nun. Binavalidate mo siya masyado, lalaki ang ulo niya, tataas ang pride niya, maya, magiging mayabang siya, at ikaw din naman ang mahihirapan, ka-inspired. Bagay na dapat mong tandaan, bagay na dapat mong ihinto upang hindi maubos ang pagmamahal sa iyo ng lalaki. Dapat palagi siyang nag-e-effort pa rin sa iyo. Dapat namimiss ka pa rin niya. Hindi ka dapat lagi nagpaparamdam. Mag no contact rule paminsan-minsan. Mag self-improve. Huwag ipakitang sobrang mahal mo siya. Magpaka-busy. Huwag maging needy. Huwag laging maging available. At magmahal ng sakto ka-inspired. At man naman bias man na dapat mong ihinto para hindi maubos ang pagmamahal sa iyo ng isang lalaki, ang pangit na pakikitungo mo sa pamilya niya. Ng panlima ka-inspired. Ito, para naman to sa mga babae, sa mga kababaihan dyan, na pangit ang pakikitungo sa pamilya ng lalaki. Palagi ko sinasabi sa inyo na kung kayo ay magmamahal ng isang lalaki, dapat hindi lang siya ang mamahalin mo, dapat pati ang pamilya niya mahalin mo rin. Eh yun nga, yung sinasabi ng iba, ang dahilan ng ibang babae, ka-inspired, ba't ko naman mamahalin yung nanay niya? Ba't ko naman mamahalin yung tatay niya, yung lola niya, yung mga kapatid niya?
Eh, siya lang naman ang papakasalan ko. Siya lang naman ang karelasyon ko. Siya lang ang mahal ko. Mali yun. Dapat, kung mahal mo ang, ang boyfriend mo, mahal mo ang asawa mo, ang mister mo, pinapahalagahan mo siya, dapat sikapin mo, pilitin mo, makisama at magmahal sa pamilya niya. Sa sa pinaka, talagang pinaka, gusto naming mga kalalakihan, yung babae na magmamahal din sa pamilya namin, halimbawa sa mga magulang namin, di ba? Eh, kabaliktaran, tandaan mo, pag hindi mo nare-respeto ang mga magulang niya, wala kang pagmalasakit sa mga kapatid niya, mababawasan ang pagmamahal niya sa'yo. Or unti-unting mauubos ang pagmamahal niya sa'yo. Tandaan mo yan. Huwag kang maging bastos sa pamilya niya. Huwag kang maging makasarili sa pamilya niya. Matuto kang magpahalaga, magmahal sa pamilya niya. Huwag lang siya ang mahalin mo. Mahalin mo din yung ibang pang taong mahalaga sa buhay niya. Sapagkat yan ang tama. At makakasama mo yan habang buhay. O sabihin natin, magiging bahagi na rin sila ng buhay mo. At habang buhay mo silang pakikisamahan. Matuto ka ka-inspired. Magpaka-mature ka at magpakabuti ka. Bagay na talaga naman dapat mong ihinto yung bagay na yan kung ganyan ka. Yung pangit yung pakikitungo mo sa pamilya, ihinto mo yan. Bago pa tuluyang maubos ang pagmamahal ng lalaki sa'yo. Sapagkat kailanman ay hindi yan makakadagdag ng pagtingin sa'yo, ng pag-ibig sa'yo ng isang lalaki. At ang pang-anim bagay na dapat mong ihinto para hindi tuluyang maubos ang pagmamahal sa'yo ng isang lalaki is ang bisyo at pagpapabaya sa sarili. Yan ang pang-anim at pinakahuli ka-inspired. O ma-inspired, kapag ang isang babae ay may bisyo at, at nagpapabaya sa sarili, talaga naman, nakaka-turn off yan, nakakabawas ng pag-ibig, nakakawala ng pagmamahal. Diba? Lalo na kung minahal ka niya dahil maayos ka, inibig ka niya, niligawan ka niya dahil okay ka. Tapos di ka nagpapabaya sa sarili mo. Okay ka, wala kang bisyo. Tapos biglang naging ganun ka. O yung iba naman, sabihin, ka-inspired, ako, minahal niya ako, may bisyo ako. Minahal niya ako, pabaya ako sa sarili ko. Paano yan? Lus- eh di, lusot ako dyan. Lusot ako dyan. Hindi ka pa rin lusot. Ha? Bakit? Anong lusot ang pinagsabi mo? Oo, minahal ka niya kahit may bisyo ka. Minahal ka niya kahit nagpapabaya ka sa sarili mo. Pero, tandaan mo na lahat ng bagay ay nagbabago. Walang permanente sa mundo. Pag yan natauhan, na imulat ang kanyang mga mata, or may nakilala yan, may nakilala yan na kukuha ng interes niya, kabaliktaran ng pagkatao mo, talaga naman sa tingin mo, hindi ka niya ipagpapalit sa iba.
Bilyon-bilyon ang tao sa mundo. O di na bilyon. Milyon-milyon ang babae sa mundo. Hindi lang ikaw ang babae sa mundo. Oh, diba? Siguro, may nakita siya sa'yo nagustuhan niya. Meron siyang natipuhan sa'yo. Siguro maganda ka. Kasi malakas talaga mapang-akit yung maganda eh. Maganda ka, sexy ka. Kahit parang pabaya ka sa sarili mo, bibisyo ka, pero maganda ka, attractive ka, kaya nagustuhan ka niya. Pero, na-attract mo siya sa itsura mo. Pero, mananatili kaya yan habang buhay sa'yo? Nandyan ba siya sa'yo habang buhay kung hindi ka magbabago? Ka-inspired. May nagmahal sa'yo kahit ganyan ka. Mag-adjust ka naman. Eh, ka-inspired, ba't ko babaguhin ang sarili ko? Dahil mamahalin mo din siya. Sigurado ko dyan. Dahil may tumanggap sa'yo. Dahil may partner. Sinagot mo nga eh. Oh, naging kayo, di ba? Eh, ka-inspired. Eh, sige na, ayusin mo na sarili mo, ka-inspired. Paano pag nagkaanak kayo? Nakikita ng anak mo, ganyan ka. Huwag ka magpabaya sa sarili mo. Tanggalin mo ang bisyo sa katawan mo. Sikapin mo, dahan-dahan. Alam ko hindi ganun kadali. Pero pilitin mo, sikapin mo, dahan-dahan ka-inspired upang talaga namang magkaroon kayang mas maayos na buhay. At mas lalong ibigin ka ng isang lalaki. At maging halim, magandang halimbawa ka na magiging anak nyo. At pag di mo tinigil yan, hindi mo hininto yan, talagang tigas ng ulo mo, maniwala ka. O di huwag kang maniwala. Pero unti-unting mauubos ang pagmamahal sa'yo ng isang lalaki at magugulat ka na lang. Isang araw, paggising mo, wala na siya sa, sa tabi mo dahil sa katigasan ng ulo mo, ka-inspired. So mas po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga iba pa na subscribe ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging update kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. Pakichat lang ako, ako mismo magre-reply sa mga message nyo, pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!